Hello, good morning at ito gagawin natin yung tinatawag na pag-withdraw kasi complete ko na yung aking third wave. Click mo lang yung invite link mo. Actually, laging ganito lang ang gagawin ninyo para mag-login sa inyong mga dashboard. Tandaan yung invite link. Yung binilugan na yan, click mo yan. Laging ganyan ang ganyan ang daan natin. Then, eto, mag-login ka dyan using yung username mo. Siyempre, gamitin mo yung username, no? Since nakalagay na rito yung aking username, ayan, tingnan nyo po, oh. O, diba? I-click mo na lang to. Ayan, nawawala kasi. Ilagay na lang natin, ano, greet 001. Ayan, expand natin para makita nyo. Yan yung username ko. At yung username nyo, lagay nyo dyan. Then, i-click mo ngayon yung sa may password. Ayan. Lilitaw na ngayon sa baba. Ayan, nasa gitna. Pag i-click ko kasi nawawala eh. Click mo yan kasi nakasave na. Hindi nyo na makikita password ko. Then, login. Sa pag-login mo ngayon, ayan. Tingnan natin kung tama, no? Greet 001. Tapos, wave. Pagkatapos login, ayan, mare-redirect ka. Ito na yung aking account, di ba? Then, punta ka na naman dito sa, yan. Pagkapunta mo dyan, gagawin ko lang naman, titingnan ko kung kumpleto na yung aking wave para sigurado tayo. Pag kumpleto yan, pwede ka nang mag-withdraw. Natapos ko yung wave 1, wave 2, wave 3 na. At bago ka makapunta sa wave 1, wave 2, wave 3, tatapusin mo muna yung iyong foundation na 5. Dito, wave 5 na yung aking foundation 5. Yan lang naman ang kailangan, gaya na sa tutorial. Since kompleto na yung aking wave 3, ang gagawin ko naman mag-withdraw. I-fill out ko tong form na to. Ayan. O di gagawin ko na ngayon yung pag-fill out. Di sasagutan ko username, phone ko, email. Then i-click mo rin to para doon ka mag-fill out na gusto mo wave 3. Ngayon, lalagay ko username, greet 001. Ayan. Phone 09493. Yan yung number ng ano ko, GCash. 0949-396-0524. Then yung email ko, Augusto G. Hicban. Yan, bilisan na tayo, no? At gmail.com. Make sure na tama yung mga inilalagay nyo dyan para hindi nare-reject. Greet 001, 0949, 396, 0524. Then, i-click nyo yung sa drop down na use drop down ito.
Yan. Kasi kaya mo i-click yan kung anong wave ang i-withdraw mo. Sa akin, ang i-withdraw ko ngayon yung 3. Kasi tapos na ako sa 1, 2, na-withdraw ko na, pan 3 na ang gagawin ko. Di sasabihin ko ngayon, withdraw 3. Ayun, withdraw 3. Ngayon, tong 5 naman na to, ayan, yun ang ilalagay ko ngayon na sino yung aking mga foundation para matrace kagad ng admin. Hener 13. O, punta naman tayo dito. Sep 101. Yan. Tapos taas natin. Jubilin 11. Jubilin 1 lang pala yan. At Maumina 1. Mau Mina 1. Yan. Tingnan nga natin, baka hindi naka-record. Ayan, naka-record naman. Umaandar naman yung record. Nasa 4 minutes na tayo, tutorial. Then, Edisa 1. Kung makumpleto mo na yan, click mo yung submit para ma-receive ng admin. Submit. Ayan, i-redirect ka na niyan doon sa ating portal. Tingnan natin yung sinasabi. Ayan. Request completed. Ayan. Pero may nasa baba pa yan. Pagka-submit niyan, 100% ma-receive na ng ating admin. At pupunta naman tayo ngayon sa pag-receive niyan dito sa, punta na naman tayo dito. Ang gagawin mo naman yan, withdrawal. I-click mo naman ito, yung withdrawal history, para masimulan mo na yung pag-withdraw ng 250. Ito yan po at na-receive na natin yung pinadala ng ating admin sa numero natin na September 14, 2024, alas 11 ng umaga ngayon. Maraming salamat mga ka-Wavified.